Basta kay Sir Rojohn, ibang klase. Let's go! Okay, sa video na to, ang pag-uusapan naman natin ay tungkol sa algebraic or reciprocal method. So ito yung huling video natin tungkol sa mga methods of allocation ng cost ng mga supporting departments. So kung ating i-recall, ano nga ba ang algebraic method? Although na-discuss natin ito sa isang video, no? Check nyo rin yun para at least merong comprehensive discussion tayo doon. Pero since nandito ka na rin naman, i-reiterate na lang or let's recap ano nga ba ang algebraic method o reciprocal method or simultaneous method. Dami niyang tawag. Sa algebraic method, ini-eliminate niya yung dalawang disadvantages ng step method. Una, nire-recognize niya yung relationship sa lahat ng departments. Kasama na rin dun yung service department. So dun sa direct, as in wala, ignore. Sa step method, kahit paano meron eh. Kaya lang hindi lahat dahil eliminated na kapag nabigay mo na yung cost ng support department. So wala na talaga siya. Sa algebraic or reciprocal, interrelated lahat ng departments, pati service departments or support departments. Tapos dito, unlike step, walang ranking dito, no? So simultaneous kasi nangyayari yung allocation. So yun. Gamitin natin ulit yung huling problem natin. So ito na nga yun. Basahin natin. Data for ASC Corporation illustrate the three methods of allocating budgeted support department costs. ASC has two operating divisions. So again, meron siyang producing A tsaka producing B. Then yung support departments niya are admin, human resource, at saka maintenance. So yun yung mga support departments. Budgeted cost of each support department are allocated using the three methods of allocation. So in this case, gagamit naman tayo algebraic. Budgeted cost and allocation basis for service departments are as follows. So again, mahalaga to. Bago ka mag-solve, bago ka magsimula mag-solve, alamin mo muna kung ano yung mga allocation basis kasi dyan nakadepende yung allocation cost natin. Okay? So dahil algebraic tayo at dahil sabay-sabay silang nag-allocate yung mga service department. So halimbawa to, si service 1 nagbigay kay producing 1, producing 2, service 2, service 3. Habang ginagawa niya yon, si service 2 binibigay niya rin yung cost niya kay service 1 tsaka service 2, pati kay producing 1, producing 2. Then finally, si service 3 nagbibigay siya kay service 1, service 2, kay producing 1 tsaka kay producing 2. Ang problema ngayon, Din since sabay-sabay sila, kailangan yung cost na i-allocate ng mga service department ay naisama na dyan yung cost na inallocate ng ibang service department sa kanila. Paano nga yun? So gagawa tayo dito ng formula. Okay? So ang objective natin sa algebraic method is we're going to formulate an equation that will serve as that will reflect the reciprocal service among departments. So paano gagawin? So pag ganyan na nangyari, ang una mong gagawin, kunin mo yung mga percentages ng services na ipinrovide ng mga cost support departments sa mga iba pang departments. Okay, halimbawa, since ang basis of allocation natin ng administration cost ay pesos of assets employed, dito ka titingin. Ibig sabihin, si administration, sineserbisyohan niya si human resource, si maintenance, si producing, tsaka si producing A, tsaka producing B. Kasi meron silang na-incur na cost based on the pesos of assets employed. So para malaman natin kung anong percent ang pinoprovide na service ni admin sa mga yan, i-convert mo tong mga to into percentages. Hindi kasama si admin dahil siya nga yung nagpo-provide ng service. So paano gagawin? Total mo muna, 14 plus 16 plus 30 plus 20. So meron kang 80 million. Okay? So kunin mo yung mga ratio. 14 divide 80, 17.5%. 16 divide 80, 20%. 30 divide 80, 37.5%. And 20 divide 80 is 25%. Meanwhile, ito namang si number of employees, para naman siya kay human resource. Ibig sabihin, since may employees itong si admin, maintenance, producing A, producing B, si HR nagpo-provide din ng service sa kanila. So, kukunin mo naman ngayon yung ratio or yung percentages ng services na pinoprovide ni HR sa ibang departments, excluding yung sarili niya kasi nga siya nga yung nagpo-provide ng service. So, ito total natin muna. 25 plus 20 plus 64 plus 16. So, meron kang 125. So, si admin, si maintenance, si producing A, producing B. So, 25 divide 125, 20%. Tapos, 20 divide 125, 16%. 64 divide 125, 51.2%. Then 16 divide 125 is 12.8%. So, total dapat niyan, 100%.
Ibig sabihin nito, kung babasahin natin, nagpo-provide si admin ng 17.5% kay HR, 20% kay maintenance, 37.5% producing A at 25% kay producing B. Samantalang si HR naman, nagpo-provide ng 20% service kay admin, 16% kay maintenance, tapos 51.2% kay producing A at 12.8% naman kay producing B. Since nagsaserve sila sa isa't isa, meron silang cost dapat na i-allocate sa kanila. So, yun nga. Ito namang si maintenance cost based on machine hours. However, zero yung number of machine hours used ni admin, maintenance, tsaka ni human resource. Ibig sabihin, hindi sila bibigyan ng cost ni maintenance cost dahil wala silang machine hours na nagagamit. So, bibigyan lang ni maintenance ay si producing A tsaka si producing B. So, again, total natin siya. 258 plus 64, 500, 322, 500. Then, kunin mo ulit yung percent. 258 divide 20, 322, 500, 80%. So, this is 20%. So, ngayon, dahil hindi mo alam kung magkano yung total na i-allocate ni admin tsaka ni human resource, dahil hindi ito yung i-allocate mo, hindi lang yan. Kasi may nanggaling pa sa ibang department. Gagawa tayo ng mga equation. So, magkano ngayon yung total ni admin? Halimbawa, ito, si admin. Si admin may sarili siyang 3 million. Tama ba? Yan. Pero meron daw siyang 20% na nare-receive na services mula kay HR. So, plus 0.2 ng total cost ni HR, which is hindi natin alam. That's our first equation. The second equation, si HR may sariling 250,000 pesos. So, HR is equal to, ito yung sarili niya. Pero, may natatanggap siyang 17.5% na services mula kay admin. So, yan yung percentage of service by, no? So, si admin nagpo-provide ng 17.5% kay HR kasi si HR gumagamit ng 14 million na assets employed. Okay? So, ibig sabihin, 0.175 ng total cost ni admin. So, ito nga yung sinasabi natin hindi natin alam dahil hindi natin alam kung magkano yung total. Kaya naman, ang gagawin natin ay si maintenance. Tingnan natin, maintenance. Si maintenance, wala siyang cost na nanggagaling kay admin tsaka kay HR. So, ito lang talaga ang i-allocate natin. 600,000.
Okay? So, mapapansin ninyo, walang producing sa equation. Kasi ang gusto nating malaman, magkano yung total cost ng service departments after considering the cost allocated from other service departments. So, iuhuli natin si producing. Okay? Si maintenance, since walang cost na nanggagaling sa ibang service department, hindi na natin yan kailangan solve kasi yan na yun. Okay? Yan. So, i-substitute natin ngayon yung HR dito sa ating equation ni admin. So, admin is equal to 3 million plus 0.2 times 250, ito yung HR eh, di ba? Plus 0.175 admin. Yan. So, ito yun, no? Ito si HR. HR is equal to. Ayan. So, mangyayari, parehas na silang admin. So, pwede mo na silang i-minus. So, 3 million plus, so 0.2, 250 times 0.2, 50,000 plus 0.2 times 0.175 is 0.035 admin. Okay, so ito si admin, meron siyang value na 1. Yan. So, pag-a-addin natin itong dalawa, tapos ita-transpose natin to, magiging negative. 1 admin minus 0.035 admin is equal to 3,050,000. So, 1 minus 0.035 is 0.965 admin equals 3,050,000. So, divide natin by 0.965 para makancel. 0.965. So, si admin is equal to, so cancel natin to. Admin is equal to 3,050,000 divided by 0.965. So, the answer is 3,160,622. Ito ngayon yung total cost ni admin after considering the cost allocated from HR or by HR. Since may value na tayo ng admin, we can now compute for the HR. So HR is equal to 250,000 plus 0.175 times 3,160,622. So 0.175 times 3160, 622. Yan. So, plus 250,000. So you have 803,109. So again, 0.175 Times 3,160,622 plus 250,000. So, 803,109. So, hindi ito yung i-allocate natin, hindi rin ito, kundi itong total nila. Okay, so ngayon, dahil alam mo na yung total cost ni admin tsaka ni HR, pwede ka nang gumawa ng table. So, parang yung ginagawa din natin kay direct tsaka kay step method. Okay? So, yun. Okay, so again, ilatag ulit natin itong ating mga departments. So, meron tayong admin, human resource, maintenance, producing, and producing B. So, admin, HR, maintenance, producing A, and producing B. So, then yung ating total dito. Tapos yung cost nila, okay. So, si admin may 3 million. Sulat ko lang ulit. 3 million, 250 kay HR, si maintenance 600, tapos si producing A 4 million, and then 2 million. So, i-total natin yan kasi yun yung ating gagamitin pang check kung tama yung ating allocation. So, that is 9,850,000. Okay, so again, ilatag natin dito yung mga services natin, support departments, admin, HR, tapos maintenance. Tapos ang gagawin natin, yung sinolve natin na total cost after considering the allocated cost of the different service departments, yun ang ilalagay nating amount. So si admin, meron siyang 3,160,622. So 3 million minus 3,160,622. Tama ba? Ayan, 622. Tapos, yung sinolve natin ng mga percentages, di ba? Kung gaano kalaking percent ang sinusupply ng service ni admin. So, ito, 17.5, 20%, 37.5%, then 25%. So, sulat natin dito, 17.5% kay HR, 20% kay maintenance, tapos 37.5 kay producing A, and then 25% kay producing B. Okay? So, mahalaga itong unang part natin kasi dito natin idedepende yung allocation after natin isolve yung mga costs, total cost ng bawat service departments. Okay? So, again, unahin niyo muna yung solvent. Minsan may mga problems na ibibigay sa inyo na ang nakalagay, percentage of services provided by. So, ibig sabihin nun, yung percentage na pinoprovide ng mga service departments sa iba't ibang departments. Yung iba naman, percentage of departments used by. Ayan. So, ingat kayo dun ha. Basta pag halimbawa, merong Allocation or pag merong halimbawa iso sa pesos of assets employed, ang basis niyan ay kay administration. So the fact na merong mga assets employed ang bawat department means to say na merong binibigay na services si admin sa ibang department. Ganon din si human resource tsaka si maintenance. Si human resource, di ba, ang allocation niya is based on number of employees. The fact na may nilagay dito na may mga number of employees, si admin, si maintenance, si producing A, producing B, means to say na nagpo-provide ng service si HR sa iba't ibang departments. Okay? Kaya naman, unahin niyo muna kunin yung mga percentages kung hindi given. Minsan given na kasi yan. Okay? So again, all you have to do now is compute. So meron kayo dyang 3160622 times 0.37, 0.17, 5, and then that's 553,109. O round off na natin. 3160622 times 0.2, 632,124. Then you have 3160622 times 0.375, 1,185,233. Then you have 3160622 times 0.25. Then that is 790,156. So total natin lahat yung allocation. 553,109 plus 632,124 plus 1185233 plus 790,156. So that is 3,160,622. So tama yung allocation natin. Kasunod naman si HR, ang na-compute natin is 803,109. So minus 803,109. So dapat equal itong si HR, yung kanyang mga cost tsaka yung galing kay admin. Kasi si maintenance hindi naman daw nag-provide na service sa support department. So, okay? So anyway, kunin ulit muna natin yung mga percentages. 20% kay admin. So 20% daw kay admin, 16% kay maintenance, and then you have 51.2 and 12.8. 51.2 and 12.8%. So ngayon, i-allocate na natin yung cost ni HR. 803,109 times 0.2, 160,622, 803,109 times 0.16, you have 128,498, and then 803,109 times 0.512, 411192 and then 803109 times 0.128, 102798. So total natin ulit, 160,622 plus 128498 plus 411192 plus 102798. So dapat equal siya dito. Okay? So okay tayo dyan. Meron lang difference na 1 peso. So rounding off lang yun. Okay? Next, si maintenance. Kung mapapansin natin, dito sa ating allocation, wala daw ginagamit na number of hours si admin, si human resource, at saka si maintenance, di ba? Ibig sabihin, since ang basis of allocation ni maintenance ay machine hours, wala siyang pinoprovide na service kay admin tsaka kay HR. Kaya wala siyang nadagdag na cost, unlike itong si admin nadagdagan from 3 million, nadagdagan ng 160. Ito naman si HR from 250, nadagdagan ng galing kay admin. So si maintenance, wala siyang idadagdag sa kanila. Pero meron siyang nakuha galing sa dalawang to. Kaya naman yung cost niya is 600,000. Kaya naman yung kanyang total cost, this one, 600, yung solo niya, plus yung galing kay admin, 632124, plus galing kay HR, 128498. Ang total natin is 1,360,622. O yan yung total ngayon ni maintenance after siyang mabigyan ng cost ni admin tsaka ni HR. Ito naman si admin, wala siyang nakuha kay maintenance, wala rin siyang, si HR wala rin makukuha kay maintenance kasi wala silang ginagamit na service ni maintenance. So paghahatian na lang yan ni producing A tsaka ni producing B based on 80% and 20% ratio. So therefore, meron tayong 80% and 20%. So 1360,622 times 0.8, meron kang 1,088,498. Then 1360,622 times 0.2, 272,124. So tapos ng allocation natin. Dapat itong si admin, 0 na yan. So 3 million minus 3,160,622 plus 160,622. So 0 yan. Si HR, that should be 0 also. 250 plus 553,109 minus 803,109. Si maintenance, ganun din, 0 dapat. Kasi nga, objective natin ng departmentalization, maging 0 yung mga cost ng support departments. So, total natin sa producing departments, 4 million plus Plus 1185233 plus 411192 plus 1088498. So, total cost ngayon ni producing A is 6,684,923. Ito namang si producing B, 2 million plus 790,156 plus 102,798 plus 272,124. So, total is 3,165,078. So, to check kung talagang total siya dun sa taas natin na 9850 or 9,850,000. So, pag total natin yung dalawa, 3165078 plus 6684923. So, you have 9,850,001. So, dahil yun sa rounding off kanina. Okay. So, this is how you perform algebraic method ng ating allocation ng cost ng support department. So, medyo madami siyang trabaho, no? Una mong gagawin, kunin mo yung mga percentage of services na ginagamit ng ibang departments sa isang support department, sa services ng support department. After that, yan, computein mo ngayon yung total cost ng mga departments na merong binibigyan, mga support departments na binibigyan ng iba pang support departments. Kagaya nitong si admin tsaka si HR. Okay, si maintenance, wala siyang pinagbigyan. Okay, kundi ito lang dalawa. Okay, so hindi siya kasama sa ating equation. Okay, and then after mo makuha yung total cost ng mga support departments na nadagdagan ng cost dahil sa iba pang support departments, gawa ka na ngayon ng table. Gamit ngayon yung mga percentages na kinompute mo kanina. Okay? So, medyo nakakabigla <laughs> lang, ano? Pero pag nasimulan mo na siyang gawin at tinuloy-tuloy mo at pinagpraktisan mo, makukuha at makukuha mo rin yan. Okay? So, hopefully may naitulong ako sa inyo sa algebraic method, reciprocal method, or simultaneous method. So, yun lang. Practice na ng practice para at least ay ma-apply mo yung ating diniscuss. So, ingat ka palagi. Bye-bye!